Ang pagiging organisado ay madali para sa iba, pero para sa ilan, ito ay mahirap. Mahalaga ang pagiging organisado sa trabaho para maging mas produktibo. Kung gusto mong matutunan kung paano maging mas maayos sa trabaho, manatili lang at panoorin ito. Para suportahan ang aming channel, pindutin ang subscribe button para malaman tuwing may bagong video. Una, use to-do list. Ang to-do list ay nakakatulong para manatiling organisado at produktibo. Isulat ang mga importanteng gawain at ilagay ang mga ito ayon sa kung ano ang mahalaga. Halimbawa, ilagay ang tatlong pangunahing gawain sa taas ng listahan at ang mga maaaring gawin bukas sa ilalim. Pwede mo ring i-color code ang mga gawain. Pangalawa, use a planner. Ang journal ay magandang paraan para subaybayan ang iyong progreso. Isulat ang mga nagawa, mga paparating na meeting, at mga layunin. Pwede kang bumili ng papel o digital na journal. Pangatlo, manage your time. Mahalaga ang tamang pamamahala ng oras. Alamin kung gaano katagal ang bawat gawain. Sa paggawa nito, mas marami kang magagawa sa araw. Pang-apat, learn to delegate. Kung marami kang gawain, hindi mo kayang gawin lahat mag-isa. Kung may deadline, mag-delegate ng mga gawain sa mga kasamahan na makakatulong. I-match ang gawain sa kakayahan ng tao. Panglima, be an early bird. Sabi nga, ang maagang ibon ang nakakakuha ng uod. Maraming matagumpay na tao ang bumangon ng maaga at nag-ehersisyo bago magtrabaho. Gawing magandang umaga ang iyong routine para maging mas motivated. Pang-anim, limit distractions. Mas madaling maging maayos at produktibo kapag kaunti ang distraksyon. Ilayo ang mga bagay na nakaka-distract tulad ng telepono at i-mute ang mga notifications habang nagtatrabaho. Pangpito, keep a tidy environment. Ang malinis na workspace ay nakakatulong para maging mas mahusay. Kapag malinis, hindi ka madidistract at hindi ka mahihirapang maghanap ng bagay. Pangwalo, take regular breaks. Kailangan ng regular na pahinga para manatiling nakatuon. Magtrabaho ng apat na pung minuto at pagkatapos ay magpahinga ng limang hanggang sampung minuto. Kung nakaupo ka ng matagal, maglakad-lakad o mag-stretch. Ngayon na alam mo na ang mga paraan para maging maayos, handa ka na sa trabaho.